Panginoong Diyos, aming Amang mapagkaloob ng lahat ng biyaya, kami po ay humaharap sa iyo ng may pusong puspos ng pasasalamat at pananampalataya. Salamat po sa lahat ng biyayang ibinibigay niyo sa aming buhay, mula sa simpleng pangangailangan hanggang sa mga mararangyang biyaya na nagbibigay kulay at kahulugan sa aming buhay. Ngayon, hinihiling po namin ang iyong biyaya, kasaganaan at tagumpay sa aming mga buhay. Tulungan niyo po kaming magkaroon ng sapat na yaman at kasaganaan upang makamit namin ang aming mga pangarap at maging instrumento ng pagpapala sa iba. Panginoon, Diyos na makapangyarihan sa lahat, batid po namin na ang inyong plano para sa amin ay magdudulot ng kaganapan at kaligayahan. Kaya naman, hinihiling po namin na patnubayan niyo kami sa tamang landas na patungo sa kasaganaan at tagumpay. Na hindi lamang para sa aming sarili, kundi pati na rin sa ikauunlad ng aming kapwa at ng aming lipunan. Tulungan niyo po kaming maging matalino at maingat sa aming mga pinansyal na desisyon. Ituro niyo po sa amin ang wastong paggamit ng aming mga pinagkukunan at ang pagpapahalaga sa bawat sentimo na inilaan sa amin. Mahal na Panginoon, hinihiling din po namin na palakasin ninyo ang aming determinasyon at tiwala sa sarili. Tulungan niyo po kaming labanan ang kahit anong hamon at pagsubok na dumarating sa aming mga buhay at patuloy na manatiling matatag sa aming mga pangarap at layunin. Tulungan mo po kaming huwag mag-give up, kundi mag-focus lamang sa aming mga pangarap at sa inyo na aming gabay at sa inyo na alam naming tutulungan kami para maabot ang mga pangarap na ito. Sapagkat sinabi mo na mayroon kang magandang plano para sa amin. Sinabi mo sa iyong mga salita na wala kang balak na kami ay ipahamak, kundi ang balak mo ay kami ay pagpalain sa lahat ng aspeto ng aming buhay. O Diyos naming Ama, ipagkaloob niyo po sa amin ang kaalaman at kakayahan upang magtagumpay sa aming mga gawain at negosyo. Bigyan niyo po kami ng katuwang at mga oportunidad na magdadala sa amin sa kasaganaan at tagumpay.
Ituro mo sa amin ang mga tao na magiging mga kapartner namin sa aming mga ginagawa upang kami ay maging maunlad na may kasama. Hinihiling din po namin, O Diyos, aming mahal na Panginoon, na gamitin namin ang aming mga kasaganaan sa mabuting paraan, sa pagtulong sa mga nangangailangan at sa pagtataguyod ng katarungan at kapayapaan sa mundong ito. Ituro niyo po sa amin ang kahalagahan ng pagiging mapagbigay at may malasakit sa kapwa. Sa pamamagitan ng inyong biyaya at patnubay, naway magkaroon kami ng sapat na kasaganaan upang matugunan ang aming mga pangailangan at maging instrumento ng pagpapala sa iba. Sa inyo po kami nagtitiwala, O Panginoong Diyos, at nagpapasalamat. Salamat maging sa pagkakataon na kami ay nabuhay dito sa mundo. Salamat po na kami ay nagkaroon ng pagkakataong makilala ang aming mga kaibigan at mabilong sa pamilyang ito. Panginoon, Ikaw ang naglagay sa amin sa kung nasaan man kami ngayon. Kaya naman, umaasa kami sa patnubay mo lagi. Purihin ka, Panginoong Diyos, aming Ama. Sambahin ka ng lahat ng tao sapagkat Ikaw ay Diyos na puno ng pagmamahal at katarungan. Dakila ka ngayon at kailanman. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.